Gaano nga ba kahalagang matutunan natin ang kasaysayan ng panitikan sa panahon ng mga Espanyol? Ang pag-aaral ng kasaysayan ng panitikan sa panahon ng mga Espanyol ay may malalim at kahalagang implikasyon sa ating pag-unawa at pagpapahalaga sa kultura, lipunan at kasaysayan ng Pilipinas. Narito ang ilan sa mga mahalagang puntos sa pag-aaral. Una, pag-unawa sa identidad at kultura. Ang mga akda ng panitikan mula sa panahon ng mga Espanyol ay naglalaman ng mga halaga, tradisyon at karanasan ng mga Pilipino noong panahon na iyon. Pangalawa, pagsusuri sa impluwensya ng kolonyalismo. Ito ay nagbibigay sa atin ng konteksto at pananaw sa mga pangyayari at pagsasalin ng kultura na naganap sa panahon ng kolonyalismo. Pangatlo, pagpapalawak ng kaalaman. Ang pag-aaral ng mga akdang Espanyol, nababatid natin ang iba't ibang aspeto ng panitikan tulad ng mga tema, estilo, at teknikang ginagamit noong mga panahong iyon. At pang-apat, pagsusuri sa lipunang Pilipino. Ang mga akda ng panitikan mula sa panahon ng mga Espanyol ay naglalaman ng mga obserbasyon at pagsusuri sa lipunan ng Pilipinas noong mga panahon ng iyon. Sa buod, ang pag-aaral ng kasaysayan ng panitikan sa panahon ng mga Espanyol ay mahalaga upang maunawaan at maipahalagahan ang ating kultura, lipunan, at kasaysayan bilang Pilipino. Ito ay nagbibigay sa atin ng mga aral at perspektiba na naglalarawan sa ating pagiging bansa at pagkakakilanlan. Maraming salamat.